So yun guys, nakuha ko na nga yung computation ng sa akin. So what's up mga patatas, ngayong araw nga ay pupunta nga ako ngayon sa labor insurance sa Hsinchu. And bago yon, syempre pupunta muna tayo ng train station dito sa Xinfeng. And from Xinfeng, baba na tayo ng Hsinchu train station. So guys, dito ang mode of transportation nila is more on taxi, tapos bus. And dahil matagal pa yung dating ng bus, eh gagamit muna tayo ng Youbike. So sa mga hindi pa po nakakapanood ng aking vlog about sa kung, kung paano mag-register sa Youbike, so panoorin nyo yun guys. So ayun, tara, sakay na tayo. So guys, pagbabalik nyo yung Youbike, make sure lang na i-shoot nyo to guys. Ito, to, to. Yan. Tapos tutunog na yan. Then pag tumunog na, yan. Okay na yun guys. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa Xinfeng train station. So guys, we're here na in, this, in Hsinchu. <laughs> Wow, English yan. So dito na tayo guys sa Hsinchu and punta na tayo ngayon ng labor insurance. For today's video nga ay ituturo ko sa inyo kung saan yon. So yun, nakalabas na tayo dito sa Hsinchu train station guys. Kailangan lang natin tumawid sa ilalim, underpass, para doon sa may kabila. So yun guys, nakita nyo yung railway underpass. So daan lang tayo dito. Dire-diretsuhin lang natin to guys. Guys, dire-diretsuhin nyo nga lang tong underpass na to. And ayan guys, hanggang doon yan sa may dulo. Dire-diretso lang guys ha. So ayan guys, pag may nakita na kayong exit, pwede kayo dito lumabas. So ako dito ako na lang ako lalabas. So ayan. So yung sa kabila kasi is bus station. And aakyat din naman dito. Pero mas malapit kasi itong exit na to, kaya dito na lang ako nag-take. So ayan, nandito na tayo sa labas. And ayun na nga guys, diniretso ko lang naman yung dinaanan natin kanina na parking lot. So pagkatapos nun is didiretso tayo dito. Ayan. Pwede naman na tayo tumawid dito guys. So yun, ang target natin dito guys is makita yung seven eleven doon. So ayan guys, pagdating nyo dito sa kanto, dito sa may tapat ng seven eleven, kumaliwa lang kayo ulit. So ayan, kakaliwa na tayo guys. So pagkakaliwa, dire-diretsuhin nyo lang to guys. So yun guys, pag may nakita na kayo dito na, na may tawiran sa crossing, huwag pa rin kayong tatawid. Diretso pa rin guys ha. Diretso lang. Tawid lang kayo din eh.
Huwag na kayong liliko. Huwag kayong liliko guys. So guys, bakit nga ba ako pupunta ng labor insurance dito sa Taiwan? Kasi para sa ating mga O F W, as a factory worker guys, meron tayong makukuha dito based sa years na tinrabaho natin. So ayan guys, kakadare-diretso natin. Tara na. Nandito na tayo sa Bureau of Labor Insurance Ministry. So yun guys, update ko kayo mamaya pagkatapos ng process. So yun guys, nakuha ko na nga yung computation ng sa akin. And yung sa akin is three years lang to guys. And hindi siya ganun kalaki katulad ng mga nag twelve years, nag ten years dito nga sa Taiwan. So guys, ang kailangan nyo nga po na document is passport and A R C. So wag po kayo mahihiya na magtanong sa loob. And sabihin nyo lang guys na finish contract na kayo and gusto nyo ng computation ng labor insurance nyo. Sa loob naman guys is approachable naman sila and grabe, sobrang bilis lang nito guys. Patang, wala pa ata akong thirty minutes sa loob, nakuha ko na. So yun, pinaliwanag nila doon guys na makukuha nga ito sixty-five years old. So makukuha to guys pag sixty-five years old na ako. So yun, and ang payo nga nila dito bago ka umalis is keep healthy. So yun guys, nag-i-English naman sila sa loob. And kung hindi nyo naman alam kung ano yung sasabihin nyo sa loob, sabihin nyo lang na finish contract na kayo. Or pwede nyo naman i-translate yon sa Google Translate. So ang tanong, pupunta pa ba ako dito pag sixty-five years old na ako para kunin itong labor insurance ko? So hindi na guys, hindi na tayo pupunta dito pag sixty-five years old. Meron sila dito, meron silang binigay sa akin dito na papel. Dito guys, meron ng website at ang sabi nila, tong website na to, dito nila sinesend lahat ng documents nila regarding sa Bureau of Labor. So yun, check nyo guys yung, yung website nila. Basta guys, tandaan, wag na wag iwawala itong papel na ibinigay sa inyo. Nakatunayan na nagpa-compute kayo. Ilagay sa baol. Keep it safe. So yun.